So, anong plano? <laughs> Vlog.
I-monthly mo yung fifty na hulog.
Ano ang plano mo sa tindahan? Bibilin mo yung tindahan o ako ang bibili tapos kasi mama, ibibenta niya ni mama. Kasi ayaw na niya makialam kasi focus siya para maburos siya.
Huh? Ano?
Focus na kasi si mama kay daddy kasi na-stress siya kakaisip sa tindahan. So gusto niya nga mag, mag ano siya, mag-focus siya. Ayaw niya mag-isip diyan kasi ang dami-dami niya pumapasok sa tindahan.
Kunin mo na doon.
Para hindi niya siya mag-isip, bahala na kayo dyan. Gusto niya kayo na daw bahala sa tindahan.
Oo, sa inyo.
Bilhin mo na lang daw.
Ng fifty.
fifty thousand daw.
Wala pa akong pambili.
Hindi, yun nga, babayaran niya muna. Siya ang babayaran.
So, uh, sino, anong gusto mo ba? Babayaran ko muna at babayaran niyo ako o akin na lang talaga yun, tapos swelduhan ko kayo?
Pwede.
Saan ang pabor mo? Akin na yung tindahan, tapos susulduhan ko kayo o inyo na yan pero bahala kayo dyan, di naman kami bibili dyan.
Sa'yo na. Huh? <laughs> Si Raulo. Kaya nga niya bibili kasi tayo customer.
Ano nang, ali, ano nang pabor sa'yo? Ako ang bibili ng tindahan kay mama, tindahan ko na yan, tapos kayo yung mga, kamura, mura gapon, kamura gapon diya. Tapos, swelduhan na lang mo para monthly na mo income.
Or, kan, or sa inyo na yan.
Kung, kung sa akin, manghiram ako sa'yo
fifty.
Oh.
para babayad ka mama.
O, gamsyong.
Oh. Tapos kayo na bahala
Tapos,
Assume.
dyan. Inyo na na siya, Bimbo.
Oo. Paikot. Kayo na magpapaikot.
pag maano na,
Oh.
Oo. Yun na yun.
pwede din.
Kasi,
Kaya niyo bang paikutin yung tindahan?
nang,
Pwede na din.
Iikot talaga, eh, ganun nyo, tapos lipat-lipat.
ano ikot? <laughs>
Iharap sa likod.
Ano nga?
<laughs> Pwede rin, pwede.
Assume mo na.
Assume na lang.
Ah!
Assume na lang, pero sa akin muna.
Ah.
Pero, dili, dili na.
Tapos babayaran pag ano, may extra.
Monthly. Ah, iba ba sa utang?
Ha?
Sa utang.
Di, may, may utang pa eh. Motor, bimbo eh. Bawas din eh.
May utang ba siya sa akin, one hundred fifty? Ay, wala, pila?
<laughs> Bawas din yun eh. Bawas din yun kada buwan.
Ang
Mag-monthly ka.
Oh, month,
sahod ni Bimbo, wala.
Mag-monthly ka na lang sa kanya.
monthly na lang.
Mag-monthly ka sa kanya ng ten.
Oh, monthly ng ten. O, oh, ganun.
Oo.
Pwede.
Ah, monthly kayong bayad sa akin.
Ah.
Oo, na ten.
Ngano maglisod-lisod mo, ngano makay uta, naman kay kanang ipon nga twenty mil, dagdagan na lang.
Ay, lagi.
Wala, savings yun eh.
Na savings yun.
So, fifty talaga ibibigay ko sa inyo?
<laughs>
O sabi mo muna sa mama kay...
Si mama man, si mama man.
Yay!
Ha?
Si, si mama, anong sabi ni mama?
Ang sabi ni mama, one hundred daw yung tindahan, pero papaano na lang niya, paano na lang
Ng fifty.
Assume mo na nga sa'yo.
fifty.
Okay, assume mo, assume mo lang yung fifty.
Okay na yun, no? Ang laki ng...
Tapos ako maghulog sa'yo ng monthly.
So ako magbabayad ng fifty, tapos babayaran mo ako ng sixty.
Monthly ng,
Ah.
oh, monthly lang.
Oh, pero sixty babayaran sa akin, tutubo ang ten.
Pwede, pwede, sige.
Okay, okay na.
<laughs> Ang yabang.
Okay lang. ten
<laughs>
Oo.
K every month.
O nya, tapos wala man kaming ano, baka mamaya mag mangutang kami diyan, magkumuha kami diyan, baka dagdagan niyo lagi utang ko. Wala pa naman akong tinitingnan ha.
Wala man. Wala man. Magtanong man ako kay Britney, kay Ma'am si anong kinukuha. Nilista man nila yun.
Tsaka sinusulat ko yun dun sa tindahan kung ano yung pinapakuha mo.
Oo, oh, sinusulat man nila.
Di ba? Iniiwan ko sa ibabaw ng kaha.
Oo, oh, maglapag man siya ng papel doon kung ano kinuha niyo kagabi, ganun, ganun.
Hmm.
Oo, ganon.
Tsaka, oh, para may karapatan ka na magmaldita dyan.
<laughs>
Paano mga mukha kasi na ni Gidilo, pag may customer, mga mugot kayo.
Ah, ako hindi talaga sinasabi ko. Sinasabi ko talaga, kung naman kuutang lang ako, magbabayad naman ako next next month.
Oo, mga mukha niya kasi, mga ano.
Like, maulit na
Okay, iyan na ng tindahan.
Mangutang. Ay, hindi. Ako nakakakuha ako kahit wala siya.
Hindi, okay na. Pag malitas siya, pwede naman tayo bumili sa kabila. Oh. Di ba? Ano?
Wala kayong choice na doon.
Magkano lang utang ko ngayon dyan?
eighty.
Ay, totoo?
Oh, seventy, ano, hindi pa kasama yung ano.
Ano ang pinakamalaki dyan tungkol sa mga bahog?
Oy, kakan, birthday nimo?
Wala na. Number two.
Unsa day ka?
March? Ah, okay.
Birthday nimo, dako kayo.
Ganun nakautang sa birthday na akong ako, untong alak.
Okay, ano, sigarilyo mga kuan. Oh, imo, si fifty, napa biya ko ah. Di sa tindahan. Ana biya ka magdugang ka, oh.
Mm.
Nililista mo kung sino yung para kay ganito.
Magani, kaya nga.
Oh, Red Horse, si ganito.
Oh, hindi hindi ko sinama yung sa kanya.
Hindi, Red Horse, si ganito. Bisita, ana, ganon.
Hindi, ano naman yun lang.
Hindi ba, minsan ba, pag, oh, para may note kung sino yung kumuha.
Ah. Iba man, oh, kung ano ko, kagabi, oh, meron pa ka birthday, oh.
Yun yung sinasabi ko.
Ginoo ko. Awa!
Ay, ka!
Awa ka.
Talaga! Baka yung mga wine glass dun, bakla ka.
Hindi man kabating. So.
Kita tandang tanawa.
Ay, ganito na lang. Diyan kayo, eh, inyo naman yan. Kayo na dyan.
Oh.
Dini naman, sila naman ang business dito.
Sige, go.
Magkakantin nga, mag ano ba?
Gusto nila magluto-luto.
Magluto. Pag may inquire, dito namin ano.
Pero paano yung pagkain nila?
Hindi. Ang inquire sa inyo pa rin, package yun.
Taas. Oh, pero it's sa inyo na namin ipapaluto.
Yung food, oo, package yun.
Oh.
Kasi kukunin pa rin naman namin sila tita. If ever dun sa mga, kung ano yung kailangan namin sa manpower.
Ano, wala?
Hindi ba? Kung sa catering ba?
Wala catering. Kanang ano ba? May pupunta din may order ba?
Di ba ka ano lang ba na walk in lang ba, walk in ba, walk in.
O, kita mag-offer ng catering, te. Ayoko mag-offer ng catering kasi grabe yan ka ano. Walang matitira sa inyo.
Walk in, walk in lang ba?
Paghugas pa lang ng plato, may mga, kukunin mo to, nagrereklamo ng five hundred, oh. Ano pag may catering, kukuha ka na ng manpower dito?
Ay, si Marco.
Kano kitain nyo tsaka yung hassle. Tsaka pag nag-catering, o ano, magre-rent kay kay mama?
Okay, mama man yung gamit.
Oh.
Hindi, kasi automatic yan. Kasama yan sa rent.
Hindi na, wag lang ganyan-ganyan.
Di ba? Kasama sa rent.
Pwe, kayo mag-manage sa mga ganyan. Short order na lang kasi may mga pumupunta dito nag-short order.
Oh, yun ba, short order pala.
Oh, tapos i-announce na natin, mayroon na kaming short order dito. Paano pag long order gusto nila?
Ah, mag-catering na gani.
Uh, hindi ako ang gagawa niyan.
So, so magpa, mag, ano ka mama, magpa, makiusap ka, ma, fifty na lang ma.
Mm, ikaw nag, ikaw nag, kamu nag, yun na, tapos na.
Donna Sari Sari Store. Ah, taray!
Hi guys! Mag-general cleaning sila dito sa canteen guys kasi gagawin na siyang bodega. Hindi kasi nilinis namin yung mga gamit dito kasi dito lahat ng mga, ang tawag ito, mga table sets, ay, te, eh, ma, table sheet, ano na, kanang cover, mga cover sa table.
Ito na. Catering. Lahat, lahat, lahat ng gamit sa tablecloth.
Papagawa na pala tayo ng chairs, cover sa chairs.
Ito ba?
Hindi, bibili kasi ako ng sa one hundred na upuan.
Wow!
Tapos, ito yung mga shopping dish. Lahat.
Nandiyan din yung plato sa loob niyan.
Andito rin yung mga bulaklak, andito yung mga plato, the flowers and everything, lahat ng mga pag-decorations.
Ito, ito yung bulaklak. Ginanito na lang namin to, te.
Hmm. Hindi siya sa gabal.
Para mag-ano yung space.
Asan yung ano?
Yung ref doon kasi mag
Ba't ayaw mo dito? Ah, kasi sa gabal dyan.
kasi yung space, so maglalagay na ng additional saksakan para hindi natatanggalin yung mga appliances doon. No, no.
Asan masaksakan doon?
Wala, maglalagay nga. Magpapalagay.
Ah, mas...
Kasi nga natin kay Papa John, siya naman ang nag-ano ng mga
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ito yung ref namin, hindi naman ginagamit pa.
wirings. Naka-on niya kanina.
So dito na ilagay yung gym nila para kung mag-gym sila dito.
Andito na. Sa ilalim.
Asan?
Para maibalik.
Ayan. May bigas pa oh. Kasama po namin si William.
Ay, William.
Si parang William na...
Ano, wala na ba to? Expose ko na to.
Eh, ano, saksak raw. Linis sila dito guys. General cleaning sila. Tapos yung videoke dat namin, nilipat na namin doon para magamit kanta-kantahan. And si J. Ford naman ay nandun sa fish pond kasi. Ay, yung videoke namin ma'am. Para magamit naman siya doon sa area of responsibility. And si Bating naman ang naglinis ng buong garden. Ayan, sinabayan siya ni Rhea. Ala, may kangkong nga tumubo, Ting.
Mga kangkong lagi na siya.
Ano yan siya? Parang mga buto-buto siguro niya, no?
Ay, pa na, Chinese.
Chinese man yung kangkong dito dati. Chinese man siya, tumubo lang, gilabong. Nagbungkal siya dito. Si J. Ford naman ay <laughs> nilagay ng mga water lily sa fish pond kasi sobrang dami na kasi doon.
Sobrang dami.
So nilipat niya dito.
Mm.
Pero kinakain din niya ng mga isda eh.
Yung mga lumot-lumot na.
Yung mga lumot niya. Yan, ang dami niya guys. So, so ngayon, puntahan naman natin yung
Dito na kayo ng parami.
doon area. Bilis ng puno yan dyan. Ito naman yung mga babies ko. Hi! How are you? Sila pa mga boys. Wala lang si Kelvin kasi si Kelvin kasi mabait sa kanila. Ito kasi sila mga nag-aaway-away. Punta natin yung kabilang area naman. Kung ano itsura doon sa tawag nito sa may fish pond kabila. So, tingnan natin saan kinuha ni J. Ford. Ah, doon niya kinuha sa kabila. Tingnan natin kung nabuhi na ba yung ano ko. Ito yung mga tinanim namin, no. Sana mabuhay sila lahat. Ito ba? Kaawa kasi ito eh. Kasi, oh, ano talaga siya, oh. Nangihina talaga siya. Hello. Baka masi, mamatay talaga to siya. Nangihina siya guys, oh, wala na pag naiinitan. Kasi napigtas kasi yun siya eh. Dito, dito kumuha si J. Ford ng water lily. Ang dami pa niya. Ayan yung mga isda, oh, nakikita na sila. Ito nga pala yung bagong tanim namin nila ni Poldo. Ang, hindi, hindi ko alam kung anong tawag niyan. Parang snake plant na iwan.
Clear na clear ang ating fish pond ngayon. Andyan yung mga isda sa ilalim. Ang dami nila, oh. Tingnan natin yung ginawa ni Gifford dito sa mga bulaklak. Oh, di ba? See? Tapos yabong yan siya, guys. Nag, nagbuka na siya, oh. Iba't ibang color. Sana may ibang color pa, no? Ito namin ilagay yung videoke kaso may mga tao kasi. Diyan kasi may saksakan kasi dyan. So gagawin natin yung area ng videokehan. Diyan. Kasi may saksakan dyan eh. Dito namin ilalagay yung videoke. Hi! Ang mga bahog duga. Dito namin nilalagay yung videoke kasi andito yung saksakan. So umalis kayo dyan. Charot lang. Taga-asa mo?
Tagalog.
Ang taga-taglulon mo na mo dahil. Hello sa inyo. O, di ba? Mga gwapa sila pero mga biniyaan.
Ala, tinuod!
Tinod? Seryoso? Halata kasi sa mga mukha ninyo eh. Charot lang, charot lang. <laughs> Andun naman yung mga batch ko. And dito naman malinis na. Dito nilagay yung mga stock para sa tindahan para mas madali lang kunin kasi tapat lang siya ng tindahan. Tapos, andun naman yung mga aso naka... Hi! Kelvin, ba't andito ka ha? Ha? Si Kelvin lang ang lumabas sa kanilang magkakapatid. Ayun. Nainggit. Gia! Ito naman ang babae. So, apat na lalaki doon. Si Kelvin lang lumabas kasi napaka-sweet nito. Tapos si Gia naman babae, bawal siyang itabi. Tapos sila ni Princess sa kabila naman. Ano yan?
Siomai tona.
Siomai tona o tuna? <laughs> Siomai tona o siomai tuna? Ano yan, Zeda?
Kalabasa, healthy, healthy.
Suro kalabasa. Para sa...
Para pumayat ka.
Sabaraw, ginoo ko. Ito na nilaga ang kalabasa?
Wala, mamaya pa, di, hindi pa to para ngayon.
Ah, mamaya pa pala yan. Ginoo ko. Ikaw na sad. Ito naman ang ulam namin later. Ano to?
White beans tawag niya.
Ba't ka bumili ng upo?
Puta na ulami kay gimingaw mo kami.
Sa una nga tayo upo, dili magluto.
Oh, sige kung luto niya kandal.
Ang ulam namin ito.
Eh magkuan taon niya mag white beans.
Hmm. Ngano inyo man ang gigubot akong gi-arrangement diya ha? Who give you the authority? Wala mo authority nga magingana. Alam mo ha? Pamali mo dito! Ah, gwapa kong batch. Oh, ang aking first kasi nakaputi. Ah. Ako ng beshi naka-blue nung elementary. Crush na ako nang nakaputi. Asawa din yan ni classmate ko yan sa grade two. Dai! Yan yung guard naman namin. <laughs> Ayan na, tapos na sila maglinis. Ba't andito yung mga plato?
Ah, pinapatuyo ko pa, ilalagay niya. Kasi tinabi ko na yung iba, sobra-sobra yung plato.
Dito pala yung ba, ano eh, tadtaran na ba, ano eh, matigas eh. Magdala tayo sa taas nito.
Pandala man ako ang uban nga mga gamit.
Oh, malinis na dito sa kantin. Kasi pwede naman kantin to kahit hanggang dyan lang, di ba? I mean, hindi siya kantin.
Oo nga.
Ah, uh, cooking.
Tapos isi-serve na lang doon.
Oh, cooking area.
Isi-serve na lang doon sa table.
Kala mo talaga mag nagbebenta. Hindi pa kami nagbebenta dito, guys. Pero you can...
Magbibenta nga kami ni Bating.
Ha?
Mm.
Tapos magpabanda na ta.
Pwede ra gyapon.
Pwede gapon.
Para kita naman ma-report.
<laughs> Yawa.
Si Kano, sig balik-balikan dito. Ang tagyapong isang, ang tagyapong Domingo daw. Gatuan na pud sa pulis, balik-balikan.
Mo ba?
Sa mas nga okay, ang tato pero.
Ah, di, okay naman din eh.
Ha?
Mm-mm.
Kaya musulod pa mong pulis.
Layo pa kayo.
Tsaka ano,
<laughs> Kapuya na sila. Hey, kabisi ba ana?
magkaka mag-ano kasi kami ni Bating, mag-stock kami rito ng mga, yung mabilisang luto ba?
<laughs> Bilis yung luto.
Short order ba?
Para mga silo, mga short order lang. Ganun.
Anak, wala naman tayong ano. Ah, pwede kasi ang dami na nagtatanong kasi dito.
Kami, kami na nga lang ni Bating, wag ka, wag ka namang mag, para may ex.
Ang dami nagtatanong na meron kayong ano diyan pagkain. Pwede na magluto og adobo tas inyo ding ibutang sa kuan i-freeze. Tas meron na tayong microwave.
Oo. Microwave. So, since ano naman, para meron kaming,
Yan yung business ninyo.
Magkano?
mm yun na nga.
Ah, kaya naman, tas ako nagbabayad ng ano, kurente.
Hindi, mag-share naman kami sa'yo ng one hundred. one hundred ba?
Charot lang.
Ah, one hundred per month. Okay lang yan.
Oo. <laughs> Oo eh.
<laughs>
Kahit one thousand per month, oh. At least may pang-maintenance ka lang, di ba? Oo. Di,
Tapos, pahiramin ko si Donna ng pera para siya nang bibili ng tindahan kay Mama. Tapos sa kanila ng tindahan, bahala sila dyan.
y- yun naman ang ano nila kay mama eh. Sila naman ng Sheraton nila dun.
Kaya nga. So tapos na.
Pwede.